Oo, darating talaga ang panahon na kayong dalawa ay mag-aaway. Dahil hindi basta-basta ang iyong mga kalaban, ang iyong mga kaaway. Mahirap sila kalabanin.
Hindi ba namin ito maiwasan, Lo? Itong problema na hinaharap namin ngayon?
Maiwasan pero may isa sa inyo ang mawawala. Magsakripisyo. May isa sa inyo ang mawala, ang mamatay.
So yun mga tol. Magandang hapon. So dito kami sa location na sinabi ni Junji na dito namin matatagpuan at makakausap si Lolo Kriko. So sana mga tol, gabayan mo po kami sa aming mission ngayon. Sa wakas mga tol, makausap na natin si Lolo Kriko. Sa pagkakalam ko talaga mga tol, sa ano ko lang meron pa yung tinatagong sekreto, no? Hindi niya pa sinabi tungkol kay Junji. Sa akin lang yan, sa ano ko lang yan. Kaya malaman natin yan. So kasama ko ngayon si Junji. So ito yung mission namin na mabuo yung 10 itlog na yun. Ano kayang mangyayari dito mga tol sa yung kahihinatnan ng aming mission ngayon, kasi hindi na basta-basta yung mga nangyayari dito sa lugar. Para kung iba yung pakiramdam ko ngayon na dito ko sa area. Alam niyo mga tol, yung kapangyarihan na ano ko ngayon. Sure ako mga tol na hindi na basta-basta, pero kulang pa. Dahil ang pake ko talaga ay mabuo yung 10 at saka makuha yung mahiwagang kabibi at ibalik doon sa mahiwagang balon. Yun talaga yung pakay ko. Pero gaya na sinabi nila na Madugong engkwentro pagdating ng panahon. Kasi nakasad na po daw ito. Nakasad na. So ayaw ko namang mangyari yun. So kailangan naming magplano ng mabuti sama si Junji. Dahil magsasakripisyo, isa lang. So sinabi naman daw nila doon, dahil ako daw yung nauna nang nakakuha ng bola. So si Junji daw ang magsasakripisyo. Pero hindi natin pwedeng hayaan yan tol na mangyari yan. Dahil kaibigan ko si Junji, ayaw kong may mangyari masama rin sa kanya. <sighs> Tara, excited na ako. Junji yun. So yan mga tol, no. Message niyo ako kung meron kayong mga alam sa mga agimat na yan, mga agimat-agimat, kung meron kayong alam, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook account, no. Kuya Ray o Camille, yan sa Facebook account ko. PM niyo ako doon. Shoutout nga pala kay Ate Jane, no? Shoutout siya dyan. Kay Sir Dot Dot, oo. Kay Sir Noli, kay Sir Ray Bugarin, kay Ma'am yung taga Toronto, Canada. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Lagi kasi siyang nagko-comment doon. So maraming salamat ma'am sa panahon na ginugol mo na titignan yung video ko. Sa lahat nga pala ng solid natin, sa lahat ng mga nagko-comment dyan, thank you so much, no. Sa mga silent viewers natin dyan, thank you so much, no. Ako po yung lubos na nagpapasalamat dahil 27,000 subscribers, malapit na tayo mag 30,000 subscribers, no. So kaya ako nagpapasalamat sa inyo mga tol kasi hindi ko makuha yan hindi sa inyo, no? So kayo po ang aking iniidolo, no? So sige lang tol, pag may pera ako, babawi ako sa inyo kasi magpaparapol tayo, tayo dun. Pag mag-live ako, paparapol ako, no? Para sa inyo. Basta pag makapera na ako, magpapa-live, mag-live tayo at siyempre may balik man lang yung mga kabutihan na binigay niyo sa akin. So sana magkapera tayo soon para mag-live tayo at doon maglaro tayo, magpahula, ito ganyan, ano yung papahula ko sa inyo. So may mga premyo. So sana. So ngayon ito muna, focus na tayo dito. Tara. Tol. Saan banda tol? Saan banda?
Siguro to sa una.
Dito? Dito?
Kanina ko siya dito tol para makilala dyan. May
Maging Lolo Kriko. At sabi niyo yung ito yung kaibigan itong ermitanyo.
Ha? Dire?
Oh. So yan, napaka-tahimik talaga ng lugar to.
Ha? Ito na tol, dito tol.
Oh.
Dire.
Ayun na, tahimik na.
Tawagin mo tol, tatawag. Dire mo tawagon, dire.
Oh. So yan, dito siguro natin tawagin na area na to. Dito natin tawagin to para makita na.
Parang na-excite ako.
Ha? Ah, mabait naman siya, tol.
Na-excite ako, ha?
Mabait siya.
Bait siya?
Ha? Maganda dito kasi tahimik yung lugar.
Ano lagi? So yung nga tol. Dito namin. Hihintayin si Lolo Kriko. Paano yan tol?
Tawagin natin dito.
Hmm?
Handa ka na kayo makilala siya?
Ha?
Handa ka na makilala siya?
Hindi na. Hindi na. Excited na ako eh.
Huwag ka lang magugulat pala.
Ha?
Eh, handa na talaga siya.
Ano ba?
Lo! Lolo Kriko! Nandito ako ngayon, tinatawag kita, Lo, dahil may importante akong pakilala sa iyo. Isang kaibigan, Lo. Sana, Lo, magpakita ka sa akin. At huwag po kayong mag-alala dahil mabait po siya, Lo. No? Siya yung may hawak ng tatlong bola. Isang kaibigan natin. Sana masolusyonan mo, Lo, yung problema namin, Lo. Lo!
Apo!
Uy, ayan si Lo. Ano?
Buti bumalik ka agad, Apo.
Ano tol?
Oh.
Lo.
Ito mo yung kana mo.
Apo!
Halika rito, Lo.
Amin ka?
Apo, mapalakamaan ka ng Diyos, Apo.
Siya nga pala, Lo, yung kaibigan ko, Lo.
Oo, ang mabait na bata rin.
Oh.
Pagpalain ka.
Lo, ngayong hapon na, Lo.
Ay, ay. Ay, Apo na na.
Yan, siya yung ano, Lo.
Yan si Lolo Kriko.
Si 44, kaibigan ko.
Ay, yun din pala ang tinutukoy mo, yung kaibigan mo.
Yan si Lolo.
Oh.
Yung may hawak ng isang itlog.
Tatlo. Tatlo yung nahawakan.
At tatlo.
Oh.
Natanda na talaga ako, Apo. Pasensyahan mo na talaga, Apo.
Oh.
Masaya ako sa pagbalik mo at sa kadala mo, yung kaibigan mo, Apo.
Oh, dinala ko siya.
Kilala mo ba ako, Lo?
Siyempre, Apo, ikaw si 44.
Kilala ka.
Ate,
Kilala ka lang.
Nakikita ko na, Apo. Doon pa sa inyo, Apo.
Ah, ganun ba, Lo?
Opo, Apo. Kilala ko si 44. Isa rin siyang mabait nga bata, Apo. Marami rin siyang tinutulungan si 44, Apo. Tulad mo. Buti, nagkasundo kayo at nagsama kayong dalawa dito sa akin, Apo. Para masabi ko naman ang dapat niyo gawin, Apo.
Lo,
44.
ito yung nabuo kong bula, Lo.
Oh.
Oo, ang galing mo talaga, 44.
Pabigay ko sa'yo, Lo.
Oh, akin.
Tatlo.
Ito din sa akin, Lo, yung binigay mo sa akin, Lo.
Oo.
Sa akin kulang pa na tatlo kasi alam niyo naman na medyo na busy tayo.
Magaling talaga si 44. Masahan. Ginawa talaga niya para sa inyong bayan, Apo. Talaga to si 44. Makatiwalaan.
So, yan, tol.
Yan ang dalawa. Laki na talaga ng palaki, Apo.
Ito yung problema namin, Lo, dahil lumaki na ba?
Oo.
Diba tulad ng sabi mo na delikado pag lumaki.
Oo nga, Apo. Kasi malaki at malakas na sila, Apo. Dahil na malaki na palaki na pa ang itlog, Apo.
Tagalog.
Grabe na.
Buti na lang nagkasundo kayo. Pumunta dito para magkausa kayo.
Lo, meron po akong sasabihin sa'yo, Lo.
Sige, Apo. 44, sabihin mo na lang sa akin kung ano.
Alam ko, Lolo Kriko, na meron ka pang hindi sinabi o sikreto na hindi sinabi kay Junji.
Oh, oh, alam mo yan. Alam ko.
Di ba? Alam ko na meron ka pang sikreto na hindi pa sinasabi kay Junji.
Oh, 44.
Gusto ko po yung malaman, Lolo Kriko.
Yun. Yung kabibi. Sige, pag-usapan natin yan. Kasi nandito na naman din tayo. Ito lang kasabi ko sa inyo. Yan. Kayo dalawa ang mag ano sa mga masama. May isa talaga sa inyo ang magbuhis o mag-ano ng buhay.
Sakripisyo.
Oh, tama ka, 44.
Ito talaga.
Yun pala ang tamang salita, 44.
Tama yung sinabi mo, tol.
Magsakripisyo ang isa sa inyo. Nakasaad na yan.
Na, nakasaad talaga tol.
Oh, kailangan maghanda kayo sa isa't isa sa inyo.
Ito isang madungong kwento to, Lolo.
Oh, 44.
Tama ba yung narinig ko, Lo? Na kami ni Junji ang maglaban?
Oo. Darating talaga ang panahon na kayong dalawa ay mag-aaway. Dahil hindi basta-basta ang iyong mga kalaban, ang iyong mga kaaway. Mahirap sila kalabanin.
Hindi ba namin ito maiwasan, Lo? Itong problema na hinaharap namin ngayon?
Maiwasan pero may isa sa inyo ang mawawala. Magsakripisyo. May isa sa inyo ang mawala, ang mamatay.
Pero may solusyon pa rin dyan.
Kailangan gawaan natin na paraan yan, 44. May solusyon yan. Dahil pag yan ang mabuo, lima, kulang ng lima. Murado, magagawaan natin ng solusyon kasi nabuo na ang lima. Yan lang ang kulang up.
Pero pinaghahanap din nila ito sa amin, no? Gusto nila makuha dito sa amin.
Gusto nila po. Gusto nilang makuha yan. Kaya kasi sila ang gustong maghari sa inyong mundo.
Ano ba?
Oo, 44. Kaya palagi kayo mag-iingat sa mga kaaway ninyo. Kasi malakas sila. <clears throat> 44. Alam kong malakas na rin kayo. Kasi nakukuha na niyong kalahati.
Tama na tol. Ano tol? Atay, no? Tama tol. Ha?
Dito yung ano, buong magaling na. Ito yung ibang no choice tayo.
Dito na.
Oy! Oh. Buti dumating ka, Sugo.
Oo, Lolo.
Hindi ko kalay. Na dumating ka, Sugo.
Oo, Lolo.
Narito ang mga napili kong mga busilak na puso, Sugo. Sila ang pinutusan ko para mabuo ang mga itlog, Sugo.
Ah, sila pala yung inutusan, Lo.
Oo, yung mga mabait na bata sila, Sugo. Kaya nagpunta silang dalawa rito para sa ilang pangangailangan kung ano pa ang kailangan dapat gawin, Sugo.
Oo, Lolo. Kung sila yon, Lolo. Gamutin mo sila, Lolo.
Sige, Sugo. Masusunod. Isa-isahin ko lang sila, Sugo. Salamat ako.
Anong nangyari?
44. Gising ka, 44. Ay, salamat sa Diyos. Nandito na sila, Sugo.
Anong nangyari, Lo?
Baka nabigla lang kayo kasi ang lakas ng kapangyarihan ng Sugo.
Lo!
Apo.
Sino? Sino yan?
Ito ang Sugo, Apo, 44.
Ha?
Ito ang taas-taas sa akin.
Sugo!
Oh, 44. Hindi lang ako ang nag-ano dito. May mataas pa sa akin. Ito ang Sugo. Ng lahat ng mga inutos ko sa inyo ay galing sa kanya. Apo, 44.
Ganun ba, Lo?
Oh, Apo.
Kailangan natin magrespeto, tol.
Siya ang malakas din nga kapangyarihan.
Dito tayo.
Sugo. Magandang hapon.
Magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon din sa inyo.
Ako si 44.
Ako naman si Junji.
Ako si Sugo.
Mabait si Sugo, 44, Apo.
Ako ang may utos na buuhin nyo ang 10 bola.
Meron ba?
Tama.
Mag-ingat kayo. Dahil pwedeng-pwede makuha ng mga kalaban yung mga bola ninyo na natipon.
Tama.
Itago nyo na yan.
Ano to?
Baka merong dumating na kalaban.
Tama ang Sugo.
Kayo ay inutusan ko na buuhin yan.
Kailangan.
Pero pag nabuo nyo na ang 10 bola, meron kayong dapat na kunin.
Yung kabibe na sinasabi ni Lolo Kriko.
Oo.
Sa misyon na naman to.
Isang misyon na naman. So kailangan to, Sugo, dapat mabuo muna namin yung 10 bago namin
Sugo, wag mo. Yung kabibi.
makuha yung kunin yung kabibi.
Oo, buuhin nyo ang 10.
Oo, tama ka, 44.
Darating ang panahon na kayong dalawa ang maglalaban. Darating ang madugong laban.
Ay, tol, totoo talaga, tol.
Totoo ang sinabi ko.
Hindi ba natin maiwasan yan, mahal na sugo?
Maiiwasan nyo yan pag nahanapan natin ang paraan. Pero kailangan nyo munang buuhin yan. Harapin ang mga malalakas sa kalaban. Dahil nasa kanila ang 5 bola.
Ano, tol?
Ang may hawak, ibig mo sabihin ngayon, mahal na sugo, yung may hawak ngayon nasa masama.
Oo.
Di tatlo.
Ha?
Dalawa sa'yo. So lima pa sa kanila.
Lima. Oh, lima.
Kaming dalawa ay ginagamit lamang ng itim na diwata. At kami ang inutusan. Nautusan kayo na buuhin ang bola para maghari sila sa mundo nyo.
Oo.
Sana mag-ingat kayo sa misyon nyo.
Tama ang sugo.
Kung inaakala ninyo na matatakasan ninyo ito, hindi nyo na ito matatakasan.
Hindi, tol.
Dahil sinimulan nyo na ito, kailangan nyo itong tapusin.
Sige po, kung yan po nakasaad po.
Tama ang sugo, apo.
Nakasadong nga yan.
Nakasaad niya yan
Kung
Tama, apo.
sa mga diwata.
kailangan may isang magsakripisyo, wala tayong magagawa
May isa sa inyo.
para sa kabutihan ng ating mundo.
Nakakalungkot isipin na balang araw, na pagdating ng araw, yung mga pinaghirapan nyo, kayong dalawa ay merong isang magsasakripisyo na mawalan ng buhay. Sana mahanapan pa natin ang paraan yan.
Tama ang sugo.
Ano, tol?
Mabait ang sugo.
Sabi sa tao.
Magawaan ng paraan.
Saan ka pa galing, Sugo?
Kay
Sa ibang dimension pa ka?
Oo, ako ay galing sa ibang dimension. Pinadala ng itim na diwata dito. Pero ako ay hindi masama. Ako ay mabuti. Mabuting sugo. Pinadala nila ako para gamitin. Nautusan kayo.
tama ang sugo. Tama po. 44 ang mga sinabi niya. Dapat sumunod lang tayo sa kaniyang mga sinasabi kasi yun ang totoo.
At mag-ingat lamang kayo dahil hindi basta-bastang makapangyarihan ang inyong harapin na kalaban.
Ano ba?
Sa susunod na misyon na makuha, kukunin ninyo ang bola.
Kung ngayon, Sugo, Maghingi muna kami sa inyo ng ano, ng daan. Kung mabuo namin yung 10 bola, saan namin hahanapin yung mahiwagang kabibi?
Saka ko namin sasabihin. Saka ko na sasabihin sa inyo. Kapag nabuo nyo na ang 10 bola. Sa ngayon, kailangan nyo munang buuhin yan. Paghirapan nyo yan. At magbuwis kayo ng buhay para makuha nyo ang 10 bola. Para mabuo nyo. Pag nabuo nyo na, bumalik kayo dito kay Lolo Kriko.
Tama. Para ako na ang magtawag sa sugo.
Bumalik kayo dito para sabihin ko sa inyo kung nasaan ang mahiwagang kabibe.
Paano yan?
Yung mga tol. Totoo talaga yung nakasaad.
Naintindihan nyo ba ako? 44, Junji.
Sugo, mahal na sugo.
Oo, sugo. Totoo talaga.
Salamat.
Grabe yung nakasaad mga tol.
Salamat, apo.
At hindi na namin ito matatakasan.
Hindi ko akalain, apo. Dumating ang sugo.
Grabe.
Di na lang dumating siya.
Kami ang mag-guide sa inyo. Meron kaming magagawang paraan na ilihis pa kayo sa mga kalaban na makapangyarihan.
Sa kamatayan.
At maglalaan kami ng araw para makapaghanda kayo.
Paano yan pag hindi namin nalagpasan yung mabuo yung ano? Pag kami, siyempre, dahil hindi namin alam yung
Simple lang. Hindi nyo makukuha ang inaasam-asam nyo na pinakamakapangyarihang agimat na gagamitin nyo sana sa paggawa ng mabuti sa inyong mundo.
Oo, matulungan niyo ang mga taong nangangailangan ngayon. Marami na.
At sana gagawin nyo lahat, gagawin nyo para makuha nyo ang kulang na 5 bola. Yung sinasabi ko sa inyo, bumalik kayo rito kapag nakuha nyo ng 10 bola.
Grabe.
Para sasabihin ko na sa inyo kung nasaan ang mahiwagang kabibe. Hindi nyo basta-basta makukuha yon.